Pandesal! Init pandesal! Pandesal!
Pangatag pandesal bi.
Si panghatag. Di ba ni panghatag? Baligya man ni.
Hatag ba?
Bala ka diha. Pandesal!
Laya ni oy. Matahag-tagig paan bay.
Ay man to na maligag paan bay. Ay. Doy. Kita ka sa namaligyag paan dire ganiya.
Wala, nangita siya sa namaligyag paan bay. Tabangan ako ni siya basi natagan kog paano niya. Nabay kasi bihan bay. Kumutabang kasi may sigataw. Nagyo kay gantimpala. Gol ali gol.
Sige, sige. Sige. Ah, kita ka? Kita ka sa kanang nagkuan ganiya?
Oh, ni street man to. Pagabot sa unahan, niliko na pod.
Ah, to oh, wala to oh.
Wala na pod.
Wala na pod.
Oh, padulong na pod siya sa tuo.
Libuga ba nimo dong? Basta kay nagbitbit man katog paan.
Oh, nagbitbit gigig pan, dako gigtiyan. Oh, shit. Nara didto lagi. Awa, street ato, subaya ra to didto.
Sige, sige. Mayo kang bata ka.
Eh, amping gol. Amping.
Pandesal! Pandesal! Pandesal!
Ayaw lihok nga masama. What? Ay lingi masama. Huh? Ambi ang pandesal. Ambi. Gusto tang kilid nimo ron. Pandesal akong gusto, ha? Ambi ning pandesal. Isala ko ah. Ay lingi. Basta ron.
Confirm. Napagidi mga daot diring lugar. Kay bistang pan, kawaton pa man jud. Ah, bagan sa si Boss B. Hello, boss. Confirm. Mission ako may balaan kung kinsay daot anang lugar. Kaya ako usa ka daot hunter. May balaan ra ni unya kung kinsay manghilabot sa akong pan. Daot spotted.
Unsa? Nakawat ang pan? Kabalo kang mauna ang konsumo.
Unsa, boss? Kailangan ako kuhaon ang pan? Kay gigutom ka?
Daghan pag daot anang lugar. Kinahanglan na nato ng mahipos.
Wala na ako nanawangan, boss uy. Gasan kay wa ko gipatubang.
Pangita ah, kung kinsay nagunit sa pan, mao na.
Tama bitaw ka, boss, no? Ang pan ang mahimong ebidensya para masakpan ako kung kinsay nang hilabot sa kuha.
Pag-amping ha, kay basig naanay mga kargada. Basig maunan kag pabuto ha.
Sige boss, sige boss.
Gagi, grasya.
Okay. Wala ko gupat. Mana na.
Sure ba ako na ni? Gasyong salamat.
Sige, very good man ko.
Very good kayo. Nindot yun yung butan ta ba? Kay nagagrasya maabot.
Upo, upo, upo.
Boss, wa ko sa labos.
Siwi sala. Ay nasig dinay kinana oh narang pan oh.
Wala ko sila kalagi.
Parang turya ba? Na ebidensya oh. Pabutan na ka karon.
Ayaw, boss.
Oh, nanang pan ebidensya oh.
Dili lagi ako ana, boss. Katong lalaki ganina.
Hupo ba, hupo.
Wala lagi ko'y sala. Si Hupo.
Ay, kabuhin pabutan di ka karon.
Lagi ko pabuti, boss. Mutuwad na lang ko.
Naunhan jud kong pabuto da.
Salamat, Kol.
Ikuan pa kong pan. Akong naong po'y giututan.
Hello? Hello? Wa na. Mauna na gyud tog pabuto ba?
Oh shit. Here we go again.
Pandesal!
Pangatag pandesal, bi.
Bala ka diha.
Bus, bus. Di mga bus. Di mga tag.
Ali mga tag. Uy, bahala na.
Successful ang diversion tactics na to, boss. Ikaw ang nagkuha sa pan. Na ako siyang giututan. Kahit kino.
Maayo, maayo. Unya asa man? Mga atang nasa ta dito ata.
Oh shit. Here we go again.